Napakababa lang nito mga kabraso. Napakalaki. Ayan oh. Nasa malapit na tayo niyan. Ayan. Susum ko pa. Ayan. Sobrang laki niyan. Naku, kapag nadali ka niyan ay lalagnatin ka. Nasa dalawang dipa lang tayo pagitan. Yan, wala nang ano yan. Halos isang dipa na lang. Sa likod niyan, andun yung pinaka pintuan nila. Dito mga kabraso ay napakarami na talaga dito. Kaya dito tumira tong alimango siguro na to dahil may protektado. <laughs> Mautak. Meron siyang kinugos kung tawagin dito sa amin. Yan yung babae na inaakap niya. Yan, good morning mga kabraso. Hunting po tayo ngayon. Wala, madalas buklo yung mga lakad natin mga kabraso. Palaging umuulan. Dito paghibas, uka-uka yung mga kuan sa putik. Hindi natin maano yung mga bakas, yung target natin. Hindi natin masundan. Bali, unahin muna natin doon. Tapos yung tira natin, pabalik. Mabilisang hunting lang to mga kabraso kasi yung tubig. Kaya hindi pa tayo dumadayo, lugi. Pagdating sa spot, high tide na. Parang yung nakaraan, tsamba lang na nakita natin yung butas, naabot na ng tubig. Sa 11 siguro, 11, 12, ganyan, okay na yan. Pwede na pang dayo-dayo. May nagbutas dito mga kabraso. Tinitesting lang. Ayan. Mga ilang araw na rin to. Luma na, luma. Luma-luma. Marami din pinagkainan. Yan. Oh. Pati sa likod. Yun.
Sana lang nandito lang to. <laughs> Madali natin. Hunting lang natin sa paligid. Ah, ito nga yung mga bakas oh. Yan. May boarding house tayo ditong malapit. Maganda sana kung pumasok. Nandito lang yung boarding house. Yung pagatpat na yan. Parang walang bakas sa paligid. Walang bakas mga kabraso. Papunta dito sa taas mga kabraso. Ang lalaki ng bakas niya oh. Yan. Nagpahinga dito. Umangat lang mga kabraso. Ito yung iniiwasan natin na bahay ng hamumuong. Palagay ko andito tong alimango na to mga kabraso. Dito na yung ano ng bakas niya. Ay, talagang ano yung mga daanan niya. Dito. Dito ako dumaan sa likod ng ano na to. Napakababa lang nito mga kabraso. Napakalaki. Ayan oh. Nasa malapit na tayo niyan. Ayan. Susum ko pa. Ayan. Sobrang laki niyan. Naku, kapag nadali ka niyan ay lalagnatin ka. Nasa dalawang dipa lang tayo pagitan. Yan, wala nang ano yan. Halos isang dipa na lang. Sa likod niyan, andun yung pinaka pintuan nila. Dito mga kabraso ay napakarami na talaga dito. Kaya dito tumira tong alimango siguro na to dahil may ano siya, protektado. <coughs> Mautak. Ito yung daanan niya oh. Ito na talaga sa sapang to. Parang may pahingahan dun. May tubig na nakaano sa mga ugatan. Ito, sapa to. Tapos yan yung ano, bantay. Napakarami ng bakas mga kabraso oh. Papunta dyan sa pahingahan na yan. Sana lang ay naandyan.
Salamat ha. Huwag lang kayong lalabas. Friends, friends lang tayo ha. Ay, napakarami na talagang bakas dito. Ayan, nagpahinga din dito. Yung ibabaw lang, yung paibabaw lang na pag ano. Ay, naiiyak na yung tuta ko. Ay, ayun na nga mga kabraso. Sobrang laking alimango. Ay, thank you Lord. Thank you, thank you. Ayan oh. Dito yung daanan niya. Ayan. Tambayan dyan. Punong-puno ng bakas. Tapos doon yung pahingahan niya. Galing. Wow. Hala. Dalawa mga kabraso. Meron siyang kinugos kung tawagin dito sa amin. Yan yung babae na inaakap niya. Ano natin maayos mga kabraso. Yan oh, yung ano nila dito. Talagang ano na nila to. Paradise sa paligid ay puro pinagkainan nilang dalawa. Saan saan na dito nagpapahinga. Malaya sila ditong makakilos kasi <coughs> may bantay sila. Hindi man din to dito hinahuntingan ng iba. Hala, umaakyat eh. Ayun yung babae sa ilalim oh. Huh. Napakalaki nito. Yung babae ay maliit lang din yung babae. Napakasison ng lalaki mga kabraso. Ayos. Ay, thank you Lord. Kiluhin ito. Ano yung babae? Lumubog yung babae. Yung babae. Babae. Ay. Tinatago ah. <laughs> Protektado pala sila. Kaya dito tumira. Kung saan saan lang yung ano nila. Napakaganda ng pahingahan. Maakyat na rin pati yung babae mga kabraso. Isa lang yung sipit ng babae. Anuhan ito. Nagtatago talaga. Ayun.
Tali ko na yung lalaki mga kabraso. Yung babae ay siyempre di natin gagalawin yan. Bukod sa ano lang yung size niya, isa lang din yung sipit. Ngayon, nagdadala ko ng babae, pero yung mga halos abot na 1 kilo, ganyan. Pero yung mga ganyan, kahit lumampas kalahati ay di ko dinadala yan. Mga kabraso, bago natin itali, yan o. Baka sabihin malayo dito yung ano, bahay ng ano na yan. Ayan lang yung bahay. Saan na? Tatakpan tayong dahon. Yan lang siya. Yan lang. Kapag sinom yan, ay yan. Yan lang. Sa malapit lang sa atin. Tatlong dipa mula dito. Kanina nilapitan ko, ayan o yung apak natin. Yan. Nasa mahigit isang dipa lang yan dyan. Kaya dito sila umano, lumubog. Pahingaan nila. Ayos. Tali ko na. Okay. Time check ay 6:23. Ayun. Thank you Lord sa biyaya. Umakyat yung babae mga kabrasa. Ayan. Nasa ugat. Ilabas ko yung lalaki. Sobrang laking alimango. Napaka-season mga kabraso. Ayan o. Ano sipit. Talagang kilohin ito. Sure ball. Tali na natin para makapaghunting pa. Sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso. Ito na naman mga kabraso dito sa taas. Sa isang puno, napakaraming pinagkainan. Ayan. Saka naghukay doon sa ilalim. Oh, puro pinagkainan sa paligid. Doon sa likod, mga basag-basag. Yan yung hinukay na putik. Yun, papunta doon. Yan. Hindi tumuloy. Umalis dito sa ilalim mga kabraso. Napakasukal ng anuhan niya. Siksikan. Yung siksikan niya sa ilalim niyan. Dalawa dito. Tapos dito yung talagang inanuhan niya, pwinistuhan. Wala dyan. Sana lang madali natin to. Dito sa ibang puno. Dito kasi ano, madalang yung ito solo.
Madalang yung puno dito. Hindi dikit-dikit. Dito sa bandang taas, dito yung mga ilang pirasong puno dito na palagi kong nakukuhaan. Yung tatlong bisis kong pinuntahan, tatlong bisis din tayo nakakuha dito. Sa taas lang yan. Ito na nga tayo mga kabraso sa yung palagi nating nakukuhaan. Dito yung area na to. Ito yung pahingahan dito. Yung pinapagpahingahan nila pero umaalis. May pumunta nga dito. Yan yung mga bakas. <laughs> Pero tignan nyo mga kabraso yung nanatili dyan. Nagluno. Yan o, nagpalit siya dyan. Tamuso. Maliit na tamuso. May mga bakas yung pumunta dito. Sana lang nandito sa area na to. Silipin lang natin. Ayun mga kabraso, pauwi na tayo. Umakyat na tayo dito sa may sasahan. Wala na. Ano na yung tubig? Akyat na. Oras po natin ay alas 8:24. Ayan. Mabilis pa lang talaga mag high tide ngayon. Wala pa. Di pa sulit yung paghahunting natin. Pero kung yun, aabutin na tayo ng mga alas 10 bago mag high tide, okay na yun. Yun, bilis lang. Wala. Di pa natin naiikot talaga yung mga hunting area. Taas na yung tubig. Pero ganun pa man ay nakaisa tayo mga kabraso. Blessings. Tsaka ano siya talaga, talagang malaki. Di lang basta good size. Ayun. Tapos yung babae na yun na iniwanan natin, sa susunod, baka may asawa na naman yun. May ano na naman siya. May kasama sa buhay. Hadaw. Basta kita-kits na lang po sa bahay mga kabraso. Titimbang natin. Nasa bahay na tayo mga kabraso. Ano ba yan ay? Yan ang ikas yan?
Oo.
Ito na yung huli natin mga kabraso. Timbang natin. Ay, sana lang umabot ng una 1/4. Abot nga. Sobra pa. Sobra pa ng dalawang, ay isang guhit lang. Ayan yung 1/4. Talagang malaki. Paka-season pati.
Ngayon, nagluluto ngayon yung ano ko, kapatid ko kasi ito yung ano, ikasyam na ng kapatid namin.